Magandang gabi mga kaibigan. Sa mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. At dun sa mga bago pa lang sa aking channel at sa aking mga silent viewers, baka naman pwedeng magpa-subscribe, pa-click ng subscribe, pa-press ng notification bell, at piliin ang all. Shout out nga pala sa inyong lahat. Mga kaibigan, ang five piso B S P series ay mayroong apat na die. Ang die one at ang die two at ang die three. At ang isa ay die four. Ngayon, kaya ko ito ginawang video kasi may napansin ako sa nahunt ko kanina na two thousand two na merong die one. Ito may apat na piraso ako. Ito yung nahunt ko kanina. Die one siya pero kakaiba. Kasi dito sa two thousand two na ano. Ayan o. Oh, Makapal, makapal. Ito yung isa. Makapal. Ito yung isa. Makapal. Itong isang to, eh, iba siya. Pati yung sunrise niya. Ayan, sunrise niya, oh. Short. Maikli. Hindi kagaya dito sa ano, o, tingnan nyo mga kaibigan. Maikli. Maikli ito. Ito mahahaba. Tsaka tingnan nyo kaibigan yung guhit sa ilalim ng bundok. Maninipis. Dito sa kabila, makakapal. May makapal. Dito maninipis. Pagdating naman sa araw, sa tatlong star, magkaiba rin sila.
Magkaiba rin yung lapad. Yung isa maliit, yung isa malapad. Pero sa cogwheel niya, die one din ito. Pero nagkaiba lang, manipis yung cogwheel niya. Parang kagaya dito sa die four, na manipis ang cogwheel. Ayan o. Mas manipis pa nga ito kaysa die four oh, mga kaibigan. So, anong die kaya ito? Para sa akin, kung ako ang tatawag dito, tatawagin ko itong, kasi die four ito eh. Die one, ah, die one E. Kasi meron ng wala pang die E eh. Hindi pwedeng die A ito. Die B. Sa ten pesos lang yung may die A, die B, die C, die D. Ito para sa limang piso, sa five piso. Tatawagin ko itong die E. Kasi kahit sa sampung piso, hanggang die D lang eh. Pero ito, tatawagin kong die one E. Dahil sa kanyang cogwheel. Tsaka kanyang, sa kanyang sunrise. Ayan, maikli yan mga kaibigan. Oh. Ito yung bagong variant ng two thousand two five peso die one E. Itong tatlo, apat lang ito, paapat na yun eh. Pare-pareha sila mga kaibigan. Oh. Ito lang ang nag-iba. Ang nahunt ko kanina. So, yun na muna mga kaibigan. Maraming salamat sa aking bagong hunt.